Mister Mister Chairman and uh, Senate President uh, Migz Zubiri at sa lahat ng uh, resource persons narito.
Uh, you have the floor, Your Honor.
Magandang araw po sa inyong lahat. Una po sa lahat, gusto ko pong uh, klaruhin that our objective here is to shed light on the matter and to uncover the whole truth in these uh, allegations. Nothing but the truth. No more, no less. Nandito po ako para suportahan ng ating chairman, Senator Bato, para alamin po ang katotohanan. The truth only. Hindi hindi po tayo magkakamali dyan. Kaya naman po ako po'y sumasangayon kay Senator Bato that we should keep politics out of this uh, hearing. Ang pangunahing layunin natin dito ay ang kapakanan at kaayusan ng publiko. Ayaw natin na bumalik ang paglalaganap ng illegal na droga dahil pag bumalik yan, babalik na naman po ang kriminalidad, babalik po ang korupsyon sa gobyerno. Hindi ito dapat uh, nakadepende kung sino yung kakampi natin dito. Isa po ang ating laban. Labanan po ang illegal na droga. Uh, kaya uma umaapila po ako dahil uh, sa ating mga resource persons nandito ngayon, sabihin nyo lang po ang totoo. The truth only. At pinag-usapan po natin ang droga dito. Mas importante po itong problema ng droga sa ngayon. Since we are talking about operations of P D E A against illegal drugs, may I just uh, also ask uh, Mister Chair uh, to Director General uh, uh, Lasso. Uh, last uh, May two, one hundred forty-six point two million worth of shabu was seized in Zamboanga City. Totoo po ito, Director General?